Hi guys! Baka hindi nyo pa alam na uh, requirements ni Meta about magkaroon, diba? Una-una, yung eligible ka sa country. Then, eligible dapat meron kang five thousand followers. Pangatlo, yung sixty K minute viewed. Diba? Tatlo pa lang yan guys. Yung pangapat, mayroon kang active na ginagawang long form video o short term uh, video. Lola din yung one minute yan na thirty seconds. At saka yung more than three minutes na video na inyong upload dito kay Meta. Yan po ang mga apat na requirements na hinihingi para magkaroon ka ng stream ads. Kasi kung hindi mo ma-meet yun, mga requirements niya, hindi mo pa rin ma-meet yun. Kaya, dobleng kahid po kayo dyan, di ba? Kaya, huwag naman natin madaliin. Kasi, kailangan maka-establish tayo ng followers. Kasi yung followers na yun na solid, yung sixty K minute viewed, ay kaya-kaya po yan i-hit o ma-unlock. Kaya po natin yung panoorin po ang video. Maraming salamat.